Kainin mo to. The best. Ayan o.
Yan.
Yun. O, huli.
Huli.
Ayan.
Hmm, ayan po. I-ano pa natin, isisik pa natin. Ayan po, pwede na. Kailangan po yung tubig.
Walang hilaw yan mamaya. Ah, maluluto na siya.
Mm-mm. The best.
Ah, na yung luto sa buho.
Yun. Sus.
Mm-hmm.
Yun.
So, kain na po tayo.
Mm.
Hindi mo ba
Ayan o.
Ayan na po sila, oh.
Ayun, nandun sa loob. Oh.
Hmm.
Yun.
Hmm. Bata.
So, ayan na yung ating uh, magiging kapihan. Ayan. Ayos, oh, may mga design pa. Ah. Ayos ah.
Hmm.
<laughs> Ayos ah. Oh. Ang galing. Design.
Ngayon, hugasan mo na lang.
Yan, ganito.
Yung, yung gilid.
Gagawa na naman si tropa ng kutsara naman ngayon. Ayan. So kanina yung baso ginawa niya, ngayon kutsara naman oh.
Yan naman, oh.
Tingnan natin kung anong uh, tsura ng kanyang kutsara. Yun. The best ang kutsara ni tropa oh.
Hmm, hugasan mo na.
Saan ka maghahanap niyan? Ito yung gagamitin natin pangkain mamaya mga katoks. At ito naman yung panghalo ng kape. <laughs> Yung dulo panghalo ng kape, ito naman pangkain mamaya. Ayan, may kutsara na tayo. The best. So ayan mga katoks na medyo ano na sa ilalim, luto na yung ilalim niya. So ano yung gagawin dyan, tropa?
Ito, eh, eh babalik na po, pipihit na.
Ay, pipihit, okay. Pa pailalim.
Ano po? Oh, para wala na, oh.
So wala na siyang tubig, kailangan.
Kaya wala na siya.
Oh, sige.
Ibig sabihin, pain in.
Tapos, painin na lang.
Oh, pain in na lang siya.
Okay, binaligtad. Ayan.
Yan. Ganyan lang, okay na. Yan.
Ah, okay. So dito siya, eh, nasunog na siya oh. Hindi naman sunog sa loob yan. Hindi no?
Oh, okay lang yun, okay lang.
Ah, okay.
Natural lang talagang ganyan.
Okay, so tingnan natin mamaya ang pagluto niyan. Kung anong uh, itsura na mamaya. Ayun, no? May mainit na tayo.
Oo, tara.
Ayan. Magkakape muna tayo mga katoks.
Tara.
Talagang masarap magkape dito, no?
Hmm, masarap magkape dito.
Malamig kasi.
Yan.
Ayun, mayroon na tayong baso.
Ito na yung pinainit kanina sa buho.
Ayan. Mm-mm.
Lalagay na yung coffee brown.
Yun.
Yan, hahalo na natin itong ginawa ni kapatid natin Galaboy.
Ayan. Ayos talaga, oh.
Tama lang.
Yun, mayroon na tayong
Masaya lang po kami. Ganun.
Oh, yan.
<laughs> ito na yung kape natin. Ayan.
Yan yung baso, mainit nga lang.
Eh, medyo mainit ah. <laughs> So, dito tayo hawak sa baba. Ayan. Ito na ang kape natin. Yan, magtikatimpla din si tropa. So, ikaw, hindi ka? Ayaw mo?
Ayan o.
Ito no, ito meron.
Ayan na, sa pala.
Tatlo tayo, tag-isa tayo.
Sige. So, tag-isa kami ng kape. Pero ito sa akin, oh. May design pa. <laughs> Ang galing. So, kape na tayo.
Yan na. Yan po ang technique sa jungle survival.
Ah, masarap talaga mga katok. So, tingnan nyo naman, mayroon pang ano, yung parang uh, ano ng bibig para hindi, ang ganda talaga ng paghigop.
Hindi makasugat ka mo.
The best.
Ah, sarap.
Kahit foreigner ang iinom.
So mga guys, ito yung mga jungle survival.
Ayan. Ayan. Eh, shout out mo yung ano mo, asawa mo.
Uh, paki-set up naman pala yung asawa ko dyan sa Bicol, sa Camarines Norte, Mercedes. Ako po si Jonathan.
Ayan. Pangalan ng asawa mo.
Ah, si Christina, ang aking asawa, dyan sa Camarines Norte, Mercedes.
Ayan. So, ang tawag pala nila dito, Boton Falls, mga katoks. Ayan. So, ngayon ko lang nalaman.
Boton Falls.
<laughs> Ayan. So, ito magiging tour guide natin pagka nakapunta kayo dito. Ayan. Oh. Pag mga paisa-isa lang kayo, mga katoks, pwede.
Uh.
Si, pwede dito pumunta. Pero pag, pag maramihan na, mga katoks, ay, uh,
Sila yung mag-a-assist ako.
Punta, punta, pupunta na tayo sa Discam. Mag, mag,
ayan, pag medyo marami na.
Uh, walang abiso
o mag, magbabayad na tayo, o mag-aabiso na tayo sa kanila na magbabayad na tayo ng, o, may punta.
na may taong pupunta rito para
Dito, dito rin.
Oo.
Pero dito rin.
O, dito rin.
dito rin. May mag-escort, mag-a-assist dito.
So, ibig sabihin mga katoks, dito rin pupunta, kaya lang ay uh, may pupuntahan daw.
May mag-a-assist dito mga tao galing doon.
Na,
Ihatid rito.
Sa, saan yun? Anong lugar?
guide.
Just come.
So, sa Giscamp daw, doon daw magpapaalam uh, pag maramihan na pumupunta rito.
Kumbaga mag,
Uh,
Ayan.
maglalagin doon kamo.
maglalagin, magbabayad na.
Okay, maglalagin daw doon kung marami na napupunta.
Para alam nung S B M property na may taong papasok dito.
Oo.
Para safe tayo.
Ah, okay. Oh, para safe.
Oo, pag marami na.
Oh.
Oo.
Kasi critical area to eh.
Oh, pero kung isa lang,
Kami okay lang.
Okay lang.
Okay lang kami tatlo dahil andito naman kami dalawa.
oo. Oo.
Mag-a-assist sa'yo.
Yung mag-a-assist sa kanya. Okay lang.
Yun. The best. Yun pala yun mga katoks. So, ayan. Uh, nalaman na natin kung paano pumunta rito. Kaya, uh, comment kayo sa baba mga katoks at uh, mararating nyo rin to. So, mamaya pupunta na natin yung ano, uh, falls dyan sa baba. Ayan. So, ngayon mga katoks, magkakape muna tayo at uh, magluluto pa ng ulam si tropa.
Magluluto tayo ng pako. Tapos sardinas, haluan ng sardinas.
Ayan. Ayan. So, pako na may sardinas. Ayan.
Ayan.
So, napakasimple ng buhay mga katoks at napakasarap kapag ka ganito na uh, simple yung ulam, simple yung pagluluto, nabis talaga. Saka nature lover kasi tayo mga katoks, kaya talagang pag nakapunta ka dito sa lugar na to, masasabi mo talaga na parang yung stress sa ano mo ay mawawala talaga. Ayan. So lalo na yung mga kasama natin ni medyo kwela rin at sa masaya, masayang kasama. The best talaga mga katoks.
Oh.
So ito na yung ating ano, pako.
Yan na.
Kunti lang nakuha natin pako, kinain ko pa yung isa kanina. <laughs> Ayan, ito lang nakuha natin kasi may nauna na daw kumuha. Pero itong pinakamasarap dito, yung ganitong ano. Kasi crispy yan mga katoks. Lalo na pag kakukuha mo lang talaga. Ang kapares niya na lasa niya mga katoks ay seaweeds, yung tinatawag na uh, lato.
Oo.
Ang tinatawag na lato. Yun ang, ay, guso pala ang tawag sa amin.
Oo.
Guso. Yan, ayun ang kaparehas na lasa niya.
Yun talaga nakuha sa tabing ilog.
Ayan. Yun. Oo, sa mga tabing ilog lang.
So pinuputol-putol na ni tropa yung uh, pako.
Ay,
Ayan. Yun, mangga oh, hiniwa na oh.
para fresh naman yung kano, yung paasim mo.
Pangpaasim no. Ayos. Kalahati lang daw kasi para hindi
May kamatis na.
Yan, okay na.
daw masyadong maasim kasi may kamatis na. Ayan.
Ayun, okay na.
Okay na.
Ngayon,
So ano muna
Ngayon, ito, wasin,
ilalagay
ilalagay?
wasin mo to muna.
Yun, pako muna.
ilagay na natin. Ah, maluluto na siya.
Mm-mm.
Yan, kung paano magluto sa buho.
Ayan.
Yan, nakikita po ninyo. Yan yung technique sa jungle survival.
Yun.
Yari sa buho ang pagluluto pag walang kaldero.
Mm.
Mo.
Yun, eh, tataktak para mailalim.
Mm.
Yun.
Ngayon,
Ngayon, ito.
Yan.
Ito yung pan natin.
Luya.
Pampabango, luya.
Yan.
Luya, pampabango. Pangatlong lagay.
Yun, kamatis.
Kamatis. Kasi ano mo.
So yan, iuug-ug para mailalim. Yan.
Lalim. Ngayon, ito na naman sibuyas.
Sibuyas.
Para may mix yung lasa niya.
Yun talaga.
Panghuli natin itong mangga naman.
Yun. So ilalagyan ng asin.
Kasi,
mm, asin.
Asin naman, ayan.
Yan.
So, oh, sakto lang.
sakto lang oh, para hindi maalat.
Mm-mm.
Yan. Buksan mo yung lagyan mo ng Ajinomoto.
Tansyado mo na rin yung asin, ha? Galing. So, tansyado na rin yung asin, paglagay ng asin. So, mula pa nung kabataan ko talagang Ajinomoto na ang gamit. Hanggang ngayon, Ajinomoto pa rin.
Mm.
Yan yung pinakamasarap na ricado.
Oo naman.
Oo.
Yan, yung talagang, oh.
Pampasarap ng ating uh, lutuin.
Yan, yan.
Ayan. Op. Ayan, kunti lang pa.
Tama na, tama na.
Yun.
Okay. Ngayon,
So, nilagyan na ng bitchin.
Ngayon, lagyan mo ng tubig na.
Ano na? Tubig na.
mm.
Okay, tubig na.
Yan, tubig.
Kasi, ganyan lang po talaga ang luto.
Ayan na. Nature spring yan, ha?
Ganyan lang po talaga ang luto sa buho.
Nature spring.
Kasi hindi po pwedeng prito dito.
Oo.
Hindi pwedeng prito, kaya sigang lang talaga.
<laughs> Hirap nga talaga magprito dyan, no? Sa buho. <laughs> Ayan. Tubig.
Ano?
Susakto lang.
Sige pa, sige pa.
Ah.
Yan, ito na. Tama po.
Kunti pa, kunti pa. Yun.
Tansado lang talaga ang tubig, no? Ang galing.
Yan.
Ngayon, salang natin. Sige po.
Isasalang na natin ngayon.
Sana naman.
Yan na, nakalagay na yung ating uh, gulay.
Ayos naman yung
So, tatakpan ng dahon ng saging.
tatakpan na para hindi siya madumihan.
Yun.
Para hindi siya madumihan.
Mm-hmm, para hindi daw madumihan.
Sige.
So, apoyan na yan eh, tropa. Ayan. So, abang-abang lang tayo mga katoks. Napakasarap ng ulam natin ngayon. The best. Yan. The best.
So ayan na at uh, medyo pakulo na yata to. Tingnan natin be kung kumulo na. Buksan natin.
Ah.
Ayan.
Oh, ayun na. Kasi hindi siya.
Ayun oh.
Ayan, kumukulo na.
Mainit na siya.
Ayan.
Ayan. Ilalagay na natin tong sardinas mga katoks. Ayan. So yung kanyang pang-ipit nandyan na naman oh. Malupit talaga.
Mm.
Ah, hindi. Patayin mo lang siya para hindi sasabit yung sabaw sa buho.
Ayan.
Mm. Okay na.
Yun.
Okay, ayos na. Hindi mo ano sira.
Ayos.
Oh, ayun na oh. Kita na oh, yung sabaw.
Mm. Yun na oh, sabaw. Wow! Kumukulo na. So ayan na, nakalagay na yung sardinas.
Mm.
Babalik ulit natin.
Mm, ito na.
Maya maya maluluto na to. Oh. Sarap ng ulam namin ngayon. The best. So ayan na, kinu ano na yung kanin.
So, ito na.
So tatanggalan muna ng ano, ng uling. Ayan.
Tanggalin mo natin uling para pag inilagay siya, hindi siya maulingan sa ano.
Ayun. Mm-hmm.
Sa dahon ng saging.
So nakaset up na yung ating uh, lalapagan mga katoks.
Pagkain.
So ayan yung ating kanin. At uh, dito tayo magbubudol ngayon mga katoks. So yan. May baso tayo. May kutsara. Ayan. May asin. <laughs> Ayan. Tapos dito tayo kakain mamaya. Ayan yung ating ulam.
Ito yung ulam mo.
Yun. Pako na may sardinas na may uh, mangga. The best.
Oo.
Sige, ayos na.
So ayan na, ilalatag na natin yung ating kanin.
Na.
Alas mo na, itak mo.
Yun oh. Wow! Ang sarap. Ang bango ah. Ang bango no?
Hmm.
Yan na yung luto sa buho.
Yun. Sus. The best mga katoks oh. Yun oh. Ay hindi siya dumikit no.
Hindi, sabi ko.
Ang galing magluto ni ano ka talaga oh. Tropa oh. Yun.
Ito nga, ako nga.
Ang galing ah, hindi siya dumikit oh. Ang ganda ng pagkakaluto oh. Wow.
Yung tatlo. Tapos sabay natin ang manalangin bago kakain, brother.
Yun. Aba may tutong oh. Sarap yung tutong. Yan ang masarap dyan oh.
Hmm.
Sarap. Ay lalagay
Pang
Ito sabaw.
natin yung sabaw dyan muna oh, sa baso. Ayan. Para makahigop tayo ng sabaw. Yun oh, sarap oh.
sabaw-sabaw muna. Tapos dyan mamaya sa kanin.
Hmm.
Wow. The best.
Yan na yung pako, sardinas, tapos kamatis, mangga, luya, sibuyas.
Yun. Wow.
Hmm.
Sarap.
Hmm.
Tapos,
Hmm.
Latag natin yung kanin mga katoks. At dito natin ilalagay yung ating uh, ulam sa may gitna banda. Yan na.
Ito na.
Yan na mga katoks. Ilalatag na yung ating uh, pako. Yun. So, sarap oh. Mm. Yan.
Yun, sarap.
Mm-hmm.
Yun.
Oh, na. Sige.
Yun talaga, napakasarap mga katoks, napakasimple lang oh. Wow. The best.
Ah, baso ni habay. Hindi
Ayan.
Oh, ito yung sa'yo.
mo kani habay. Ata kata.
Sarap. So ito yung aking sabaw. Ayan. Ilalagay natin dito sa may tabi. So ayan mga katoks, bago kami kumain ay uh, mananalangin muna si Jonathan. Ayan. So ilagay natin na yung camera.
Uh, sige, tayo po ay pumikit at tayo ay manalangin. Uh, Father God, we praise this and bless this to make us strong. We thanks for you. You're always providing our needed for every day. We thanks all in Jesus' name. Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen.
Oh, yan. Guys, kain tayo.
Okay, tira na tayo. Mm. Ayos. The best.
O, kain na.
Sarap ang ano pako. Oh.
O, sarap. Kutsara ka dyan.
Ito.
Yan.
The best talaga mga katoks. Oh. Mm.
O, kain na po tayo. Ito na po yung niluto namin sa buho. Pako, sardinas, kamatis, tsaka luya.
Mm. The best.
Sarap talaga. Mm. Boodle fight sa Jungle Survival.
Mm. So may kutsara ako.
Kain na po. Sarap talaga.
Mm.
Mm.
Sabaw.
Mm.
Pagkaluto sa buho.
Sarap.
Sarap naman talaga.
Mm, sabaw. So ayan no. Napakasarap oh. Ito mga katoks, napakasarap oh. Wow. The best ang pako. Mm.
Yan ang ulam natin kababayan na Pinoy.
Mm. Mm. The best.
Ulam ng Pilipino.
Sarap talaga.
Yun. Sabaw.
Tapos kakain, maligo tayo mamaya sa falls.
Yun.
Para fresh na fresh tayo.
Yun. <laughs> Sarap. Mm.
Pako, yan, ang palakas ng katawan, resistensya.
Mm. Sarap sabaw. Sarap. Sarap ng pagkaasim.
Sarap. Oh, okay. Ito.
So ayan mga katoks, hindi naman kami gutom. Ayan. Tingnan nyo naman. <laughs> Hindi kami gutom yan mga katoks ha. Ubos na ubos talaga. Napakasarap. Ayan. <laughs> The best mga katoks. Sarap. So ayan na nga mga katoks, at busog na kami. So maliligo na kami ngayon dito sa falls mga katoks. Ayan. So ipapakita ko na sa inyo yung itsura ng falls. Ayan, tingnan natin mga katoks. Napakaganda dito mga katoks. Ayan, so pababa tayo dito ngayon.
Ayan, kung naririnig nyo, falls na yan mga katoks. So ayan yung daanan mga katoks. Dati, ah, kinun-, ah, ang nagpaganda daw dito dati mga Amerikano mga katoks. Ayan, kaya yung daanan na to ay uh, semento na. Ayan oh. Yan, semento na mga Amerikano daw yan dati. Yan, pababa. Yan, pero yan ay uh, napabayaan na rin mga katoks at uh, ngayon dahil uh, wala na yung mga Amerikano dito, uh, napabayaan na. So naging ganito na yung itsura. Hindi na siya na paganda. Pero lagi may pumupunta daw dito mga tourist. Ayan. Ayan. So andito na yung falls mga katoks. Oh. Hindi tayo, papunta pa tayo sa baba. Una. Ayan, so ayan. Ayan. So sapa oh, napakaganda oh. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman yung tubig mga katoks oh. Ayan. Ayan, napakalinis. Mga katoks, pupunta tayo dito. Ayan oh. Wow, sarap. Ang lamig mga katoks. Sarap. Ayan. So ito na yung falls mga katoks oh. Ayan. Yun oh, napakaganda. Ayan. Ganda, oh, no? Oh, ha? Kita nyo na oh. Wow. Napakaganda mga katoks. Hmm, nandun na si tropa. Oh, nauna na si par, pa, tropang Jonathan, nauna na. Ayan, so punta tayo doon. Lalapitan natin yung falls na yan. Ayan. Ayan, sarap. Lamig.
Lamig!
Woohoo!
Woo!
<laughs> Woohoo!
Maligo na!
Woohoo!
Sarap! Maligo!
Woohoo! Yan. <laughs> Napakaganda. Ayan oh. Wow. Diyan sa taas yan ang ano natin kanina doon. Yan. Ito na. Yan, so maliligo na tayo. Ayan. Ay, may bato pala dyan sa gitna, no?
Bato, bato!
Yun, oh.
Ito ba? Bato!
Yun. Sarap. <laughs> Yehey! Liligo na tayo mga katoks.
Malamig! Sarap! Bato!
Mamaya na.
Mabato dyan, mabato!
Ah, ayan na! Sarap!
Sarap!
Huli ko na!
Oo.
Ligo sa Boton Falls Swimming!
Ito, naliligo na po kami. Naliligo na po kami sa buton. Ito na po.
Mga tropa!
Sarap!
Tulong! Sarap!
Ah! Ah!
Wow!
Hello mga guys, good afternoon! Tamang ligo lang dito sa Boton Falls Swimming! Lamig talaga!
Ay, bato pala dito.
Lamig!
Lopez!
Hello mga guys! Search nyo lang ang TOKS T V, ang aming YouTube channel.
Ayan!
Good afternoon everybody! Tamang ligo lang sa Boton Swimming!
Dali natin yan, dali natin yung camera dyan.
Lamig talaga!
Pwede na tumalon. <laughs> Okay. Sige. Sige. <laughs> Oh, ikaw, tropa.
Ligo na!
<laughs>
Tamang ligo lang ulit! Dito sa Boton Falls Swimming!
Uh, yan. <laughs> Nanginginig na ako. Oh, lamig. Grabe. Ayan, oh. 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 Ah. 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 Parang inihilot ka. Ay, sarap. Ah. Oh. <laughs> Yan. Ah. <laughs> Ah. Parang inihilot yung likod mo eh. Ah. Sarap. Ha? Sarap, no? Oo.
Ah. <laughs> Lamig, hindi ako makatagal.
Lamig talaga. Doon tayo mamaya sa doon.
Tara. Lamig. Nanginginig na ako. Lamig. Sobrang lamig.
Magbanlaw tayo doon sa dam.
Tara.
Magbanlaw doon sa sabon. Dali mo at pag...
Nanginginig ako.
Dali mo at pagsabon mo ito mamaya.
Ah.
Dali mo. Tayo magbanlaw sa... Malinaw kasi doon.
Oh, tara.
Tara, go, go, go!
<laughs> So umahon na kami mga katoks at napakalamig. Hindi kaya, nanginginig ako. Yan. <laughs> So ayan. Grabe. Naka ano, lamig. Oh, dito aakyat na tayo. Ayan. So napakaganda talaga dito mga katoks, sarap. Yan. So dito tayo dadaan oh, sa gitna.
Po,
Ha?
papasalamat ako sa Salamat po.
Oh, salamat po. Salamat po. Yan, so nagpapaalam kami sa ilog. Ayan, napakaganda ng daanan, no? <laughs> Ayan, daanan, no? Parang pilapil. Ayan. Sarap. Grabing experience to mga katoks. <laughs> Woohoo! So sabi ni tropa, lipat kami doon sa may dam. Tapos doon maliligo kami ulit. Ayan, doon kami magbabanlaw mga katoks at malinaw daw doon. Ayan. The best. So ayan mga katoks, dumaan na kami doon sa ano, sa may uh, dam. Hindi na kami nakaligo ulit mga katoks kasi may uh, naliligo. So nahihiya kami na <laughs> makiki ano pa kami doon. At uh, medyo marami din sila naliligo. Uh, dumaan na lang kami at uh, didiretso na kami doon sa kubo-kubo ni tropa. Mga katoks, ano, uh, hindi na tayo nakapagligo.
Pero may mix din yan, abaw.
Uh, kaya uh, hanggang dito na lang muna tong video natin mga katoks. At uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, at sana ay uh, patuloy nyo pa rin akong suportahan. At uh, abangan ninyo mga katoks yung uh, susunod nating uh, video. Uh, baka makapagluto kami ng ano, yung uh, nahuli namin na paniki. At saka baka makapanguha kami ng tulya ngayon. So abangan nyo pa mga katoks yung uh, magiging video natin. So hanggang dito na lang tayo muna mga katoks ngayon. At uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, God bless sa ating lahat.